Isa sa mga bagong balitang lumabas mula sa ESPN ay ang naging desisyon ni Augustas Marciulionis na piliin ang Los Angeles Lakers kaysa sa Milwaukee Bucks. Ang 23 anyos na guard mula Lithuania ay naglaro ng 4 na taon sa St. Mary's Gaels sa NCAA at nakilala bilang isang maaasahang playmaker na may disiplina sa depensa. Sa pagpili niya sa Lakers, malinaw na hinahamon niya ang sarili na makapasok sa rotation kahit puno na ng mga established guards ang koponan. Ang usapin ngayon, kung maganda ang ipapakita niya sa training camp ngayong Setyembre, maaari ba siyang paboran ng coaching staff kaysa kay Dalton Knecht na kasalukuyang nasa alanganin ang sitwasyon? Pero bago yan, dito muna tayo kay Dalton Knecht. Noong Summer League, hindi naging maganda ang ipinakita ng 25 anyos na rookie. Bumaba ang kanyang averages sa 12.1 points, 3.5 rebounds at 1.8 assists per game, habang halos 39% lamang mula sa field at 31% sa 3-point line. Malayo ito kumpara sa inaasahang production ng isang first-round pick. Dahil dito, maraming analysts ang nagdududa kung kaya pa niyang mag-improve lalo na't mas matanda na siya kumpara sa karamihan ng rookies. Ayon kay Kevin Pelton ng ESPN, at 25 years old, the development curve is not as wide for Knecht. What you see is probably what you get. Dagdag pa rito, lumabas din sa ulat na isinama na ng Lakers si Knecht sa trade block, indikasyon na baka hindi na nila nakikita ang long-term fit niya sa rotation. At samantala, kabaligtaran ang sitwasyon ni Marciulionis. Sa kanyang huling taon sa St. Mary's, nagtala siya ng 12.5 points, 4.2 rebounds at 3.8 assists, may shooting clip na 47% at 36% mula sa 3-point range. Bagamat hindi explosive scorer, consistent siya bilang secondary playmaker at maayos ang kanyang depensa sa perimeter. Ayon kay draft analyst Jonathan Givony, Marciulionis doesn't need the ball all the time to be effective. He can defend, move without the ball, and make the right pass. Ang kanyang edad na 23 ay isa ring malaking factor dahil mas bata pa siya kaysa kay Knecht at mas may oras pang i-develop ng coaching staff. Mismong si Coach JJ Redick ay nagbanggit sa Media Day, "We want competition at every spot. Whoever proves they can help us win, they'll get minutes." Kaya malinaw na may chance si Marciulionis na lumusot sa rotation kung makakapagpakita ng magandang performance sa training camp. Kung ikukumpara, mas kilala si Knecht bilang scorer, ngunit dahil sa inefficiency at advanced age, nababawasan ang tiwala ng coaching staff sa kanya. Si Marciulionis naman ay mas versatile, pwedeng maging combo guard, at mas bata kaya mas bukas pa ang posibilidad para sa kanyang development. Kung ang pag-uusapan ay shooting at instant offense, si Knecht pa rin ang may advantage, pero sa depensa, ball movement at energy plays, mas lamang si Marciulionis.
Ayon kay Brian Windhorst ng ESPN, "The Lakers are prioritizing players who can fit next to Luka Doncic and LeBron James. That means defense, decision-making, and the ability to play off the ball." Sa ganitong lens, mas akma ang profile ni Marciulionis kaysa kay Knecht. Hindi rin pwedeng kalimutan ang papel ng iba pang guards ng Lakers. Nandyan si Marcus Smart na magiging anchor ng depensa, si Austin Reaves na steady secondary scorer, at syempre si Luka Doncic na magiging sentro ng lahat ng opensa. Sa ganitong sitwasyon, mahirap makahanap ng consistent role para kay Knecht na primarily scorer lang, samantalang si Marciulionis ay mas flexible na pwedeng mag-adjust depende sa kailangan ng team. Kung matuloy ang trade rumors, posible pang mawala si Knecht bago magsimula ang season, at kung mangyari iyon, mas lalo pang tataas ang value ng pagkakasign kay Marciulionis. Sa kabuuan, malinaw na iba ang trajectory ng dalawang guards. Si Dalton Knecht, bagamat may shooting talent, ay bumababa ang kumpiyansa ng team sa kanya dahil sa edad at inconsistency. Samantalang si Augustas Marciulionis, mas bata, mas efficient, at mas akma sa pangangailangan ng Lakers ngayon. Hindi ibig sabihin nito na tapos na agad ang karera ni Knecht sa NBA, pero para sa Lakers, mukhang mas may rason silang bigyan ng pagkakataon si Marciulionis. Ang magiging susi sa lahat ay ang training camp ngayong Setyembre, at dito makikita kung sino talaga ang makakakuha ng tiwala ni Coach Redick para sa rotation. Sa huli, parehong may pressure ang dalawang manlalaro, ngunit sa ngayon, mas malinaw ang landas para kay Marciulionis na magkaroon ng role sa paparating na season. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.